Maraming maraming salamat po sa mga taong nagdasal po, nag-take ng effort, magpuyat para panoorin po yung Olympics at masaksihan po yung mga pinagtrainingan po namin ng mga atletang Pilipino po. Gusto ko po magpasalamat sa pagbigay po sa amin ng training camp sa Mets po. Sobrang laking tulong po nun sa akin. Nakapag-adjust sa oras. Nagamay din po yung weather. Kaya sobrang laking bagay po sa akin po yun. Na nakakonekta po sa gintong medalya po. Maraming maraming salamat po sa POC kay Ma'am Cynthia, Gymnastics Association of the Philippines. Siya po yung nag-handle po sa amin and nagtaguyod po sa gymnastics po. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Cynthia. Grabe po yung support na binigay niya po. Siyempre sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugo't pawis yung inalay natin. Di pa nagsisimula yung competition, sobrang proud na proud na ako sa inyong lahat. At ngayong tapos na yung competition, i-celebrate natin yung mga nakuha nating resulta at mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition. Maraming maraming salamat po. God bless you all po.